Isang araw sa buhay ng isang sexy makeup artist. For today's video, Coronation Night ng Lakan at Mutya ng Duhat. At eto, papunta na tayo. Pero bago daw ang lahat, ang sabi nitong aking nagmamaganda laging assistant ay kumain muna tayo dito sa plaza ng Pila. At ang una nating lalapangin ay ito. Bibingkang itlog. Ano ba tawag sa inyo dito? Bibingkang itlog, bibingkang bugok, abnoy, or ganan. Ayan, nilagyan na natin ng suka. And shout out nga pala kay Kuya Limuel at kay Ma'am Rachel. Dahil itong kinakainan natin ay dati nating naging client ang kanilang mga anak. At ayan, tinitikman na natin. Sobrang sarap. Sabi kong ganon. Ito naman sa ayan, at hinigop na nga niya ang suka dahil siya rin ay amoy suka. Charing! Ako pala yun minsan. At eto, hindi pa siya nakapagpigil at tumuhog-tuhog pa siya nitong kwek-kwek, itong kwek-kwek na to. Ayan, at ayan na nga. Tapos ayan, hinigop niya ulit. At dito ay nahigop niya ang sili. Perfect! Charing. Tapos bigla akong naisip na parehas palang itlog ang kinain namin at ininom namin ay B J. Eto naman, at ako naman titikim. Wow, medyo mainit. At mainit at maanghang. Ayan, pinaghalo ang init at anghang equals mahinit. Charing. <laughs> Hindi ko na alam sasabihin ko. Ang haba kasi nitong vlog na to. At eto ay pasakay na tayo ng jeep. Narito na tayo sa Little Vigan of Laguna. Welcome to Bayan Pinagpala, Pila Laguna! At nakarating na tayo dito sa backstage ng ating venue. Very pink na pink. At kasama na natin dito ang the best hairstylist, Caitlin Sobel! Thank you so much sa pag-alaga ng aming hair! Dito na wala ng kuryente. Ayun, tapos bumalik na ulit. At eto, minamagic ko na lang. Sabi ko, pwede bang magic na lang yung makeup? Pwede mo kumanta na lang ng Asoka. Charis. At eto naman, the number one. Kung may number one, may number two. Sino ba ang number one at sino ang number two? Charis. Ayan, nakita natin si Jeka rin dyan. At sumasayaw-sayaw naman tong si Caitlin Sobel at Super Mac. Ay! Kakagaling lang sa kainan, kumain ulit. At eto, parang ibang higop at ginawang siopaw ang kanin. Charing. Tapos M C pala ang aking Junakis na si Jerwin Samson. Galingan mo sa pag-M C. At trivia lang, nakalabing anim yatang balik to sa akin. Ay, nakita ko rin si Ryan. Ayan, ang sexy o ganda-ganda. At nakita ko rin ang aking idol na si James. At ito yung setup niya, o, diba? Ang ganda na kanyang setup. At sinimulan na nga ang production number ng mga girls and boys for today's video. Ayan, at hataw na hataw sila. At nakita ko naman dito si Rina na ganap na ganap sa backstage. Nagsisimula na ang pageant. Meron pa siyang client. At ito, ay, parang galit siya. Yorn. Ayan, at ito si Rina, oh. Ganap na ganap. Tapos pinapanood siya ni Ryan. Shout out sa inyong lahat. At nagsimula na nga ang casual wear. At ayan, dito na, ready ready na tayo sa backstage. Dati, um, trivia lang, sumasali ako sa pageant dati. Yung mga, ang suot namin, mga kurti-kurtina, charing. Yung kurtina classroom namin. <laughs> Tapos ayan naman si Mami Kitty, ganap na ganap din sa backstage for today's video. Naubos niya ang isang bote ng spray net. Charis. At ayan na, ito pa rin ang ganap sa backstage. Sobrang sikip, pero pero walang tatalo sa pagkasikip ko. Charing! Baka maniwala naman kayong lahat. Kayo mag-message sa akin, mga charing! Ulit, charing ulit. At ito pa rin, ganap na sa backstage. Simula na ang swimsuit competition. Hindi ko naman masyadong pinapansin tong swimsuit competition na to. Parang, ano, normal na lang sa akin. Pero kapag, ay, iba, iba tong laban na to. Ayan, nahibad na ni Kuya, charing. At eto na nga, at pinakita na nila ang kanilang mga sexy body sa mga kababaihan, thirty-six, twenty-two, thirty-six, ganun din yung katawan ko. Para lang sa kaalaman yung lahat, baka hindi nyo alam. At eto na nga, ayan, naglaban-laban na silang lahat. At dito naman ay malapit na kasi ang casual interview, kaya ang aming alaga ay best in review. Ayan. At parang ang saya naman itong dalawang to. Kasi may pabanda kasi dito sa backstage eh. Kasi may isang candidate na mayroong natawag doon. Ah, ganap na ganap din. Oh, ayan oh. Talaga to si Ryan. Tapos tatawagin pa niya yung isang candidate dito. Candidate number seven yata siya. At ayan, paakyat na ang ating mga candidate for casual interview. Dito na malalaman kung sino ang papasok sa top five. At si James naman, oh. Sobrang galing niya ni James. Thank you so much sa pag, ano, recommend nung maganda mong mataas na lamesa. Binili ko na, sobrang bigat-bigat pala. At ano sinasabi nito si Jeka? Charis. <laughs> Tapos ayan na, nagbabaan na sila for the after ng casual interview, yung mga boys, tapos girls naman ang gaganap mamaya. At Dalagang Pilipina, yeah, charis. Tapos naglibre ang aking anak na si Caitlin nitong Coco Lemon. Thank you so much! At talaga naman to si Ryan, kada tapat sa kanya ng camera, ganap na ganap. At sa Ate Kitty, sama mo ko sa yung vlog. O, tayo, sinama na kita, Ate Kitty. At dito ay tinignan na kung sino man papasok sa top five at papasok sa ating final Q and A. Yan, tinawag na mga kababaihan at mga kalalakihan. At ibinigay na rin ang mga special award at ang mga major award. At ito, ganap na ganap kami sa pagtaas dito ng banner ng aming alaga dahil maya-maya ay eto na nga, tatawagin na kung sino ang kokoronahan sa gabing ito. At ito, sa pagkakataong ito ay tatawagin na kung sino. Parang paulit-ulit lang ako doon ah. At ito, ang tagal naman. Bilis-bilisan nyo, at ako'y naiinip na. At dito, tatawagin na. Ito na talaga, ito na talaga. Wala na commercial. Ayan na, tinawag na. Si number three ay first runner-up. At ang aming alaga ay ang tinanghal na Lakan ng Duhat twenty twenty-four. Congratulations sa aming alaga for today's video. At eto, pinutong na ang kanyang corona. Ano ba yung tawag sa corona yun? Laurel ba yun?
Comment down below. Thank you so much. At dahil wala na akong masabi, mag-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Mami Jera and Johanna. I-follow nyo sila sa kanilang YouTube. Ay, Facebook channel pala. Charis. At bago matapos ang video to, pasalamatan muna natin ang ating mga sponsor. Wala pala tayong sponsor. Pero malay natin soon, may mag-sponsor sa atin. Thank you so much! At dito ay tatawagin na rin ang tatanghaling Mutya ng Duhat twenty twenty-four. Congrats, ladies! Sa mga hindi nanalo, hindi nakapasok sa top five, ang gagaling nyo lahat. Sali at sali at sali lang. Katulad nga ng sinabi ni Pia Wurtzbach. Ano ba sinabi niya? Tatlong beses siyang lumaban bago niya nakuha ang krona. At sobrang saya ng ating assistant at ang ating hairstylist sa backstage. Ang sabi nila ay title. Ayan, congratulations! Lakan at Mutya ng Duhat twenty twenty-four. At habang pauwi kami ay syempre sobrang saya namin dahil ang aming alaga ay nakuha ang corona. Ang sabi namin ay title. Anyway, thank you so much nga pala for watching. Ayun, bye-bye!